Hindi na magsisi kung bakit ako nandini itaguyod ang sarili upang masabi na mabuti. Yo, isang rakista na ngayon na nandyan na.
Bali na wala na eh.
Nakasira ka! Nakasira ka! Sabi mo.
Hindi, Brad. Hip hop na kami ngayon.
<laughs>
Yo. Hindi, hindi, hindi.
Ay, hindi tayo mananalo dito.
Gusto ko. Yung beat, yung beat mo, yung beat mo.
Yung beat, yung beat mo, yung beat mo.
Tuloy mo, pre.
Pa!
Hindi yan na, puta na.
Three, nine, three, go.
Yo, sa mga rapper ah.
Gusto ko.
Pakiusap sa mga rapper na hindi madadaig sapagkat hindi nyo kontrolado mga tao sa paligid. Sobrang yabang, kala mo na di ka lampasan pero ganun pa man, di ko kayo aatrasan, mahina man. Kung bumigkas ng mga letra para magtsinelas na, di ko piling pakinabangan pero, oy, ganun pa man, di ko kayo aatrasan. Dahil pa sa mga talentong galing pa kay San Juan. Yo!
Cool summer night when you get to the floor.
Yeah! Yeah!
Cool summer night and you open the door.
Gusto kong umutot pero tae
Cool summer
Hindi, eh, lumabas!
lumabas. Gusto kong umutot
to the
<laughs> Pero
pero tae.
floor.
tayo lumabas. Yeah, fuck shit!
Di ba bago ko talaga ako naging banda nila, naging rapper ako.
Hip hop ka pala dati?
Rapper yan dati, rapper.
Hindi, dati hardcore ako sa Cebu.
Ay!
Yung